Alauna imedya ng hapon, makikita ang tanod na si Roy Olaguer na nakatambay sa second floor ng Barangay Hall. Palingalinga si Olaguer na tila nagmamasid kung may daraan na tao. Maya-maya pa, nang makakuha ng tiyempo, tinabihan niya si Jasmine na nagse-cellphone habang nakahiga sa pinagdugtong ng mga upuan sa loob ng barangay hall. Ang tanod, sinimulang hawakan ng pang-itaas na damit ng bata at saka lumuhod at yumuko sa maselang bahagi ng bata.